Itong sibuyas at saka bell pepper. Dito naman, ayan, ito yung laham. Alaga kang pasaway dito na maglalaro. Sabi niya, video ko daw siya. Hiti! Lalagay na tayo. Habibi, please, kalas na. May magulong bata pa habang naglalagay tayo ng karne. Hindi ko masyado dinamihan yung uling kasi baka masunog. Puro pa naman kasi, ano, laman. Puro mga laman. Baka biglang masunog, eh, sayang. Ayan. Lagyan natin ganyan. Tapos, meron din siyang buto-buto. Pero konti lang yung buto-buto ko. Mas gusto ko kasi maggawa yung mga karne-karne lang. Ayan siya. Ayan, ito. Ayan. Kaso hindi naubos. Ayan na siya, guys. Malapit na siyang maluto. Maya-maya, pag tawag nito, baliktarin ko na siya. So, pwede na siya ulit. After naman ng laham, ito naman tayo. Manok naman. Sabi ng amo kanina, huli 'to, kaya hindi ko siya masyado pinapaypayan para hindi agad siya maluto. Kasi nga po, ito ay huli ko na siya na-marinate. So, baka may tendency hilaw siya sa loob. So, unti-unti lang natin kasi parang natutong na siya. Ya Rabbi, wala, natutong yung asawa. Oops, ya Rabbi, hala, tutong talaga. <laughs> Manggers. Pinaypay-paypay pa talaga eh. Ayan, medyo konting itim siya. Gas natin para matanggal yung itim.